Dahil sabi nga ni Belle Mariano ay nanonood siya ng Pinoy Big Brothers. Talagang pinapanood niya ang kanyang best friend at panigurado malungkot siya dahil napakalungkot ni Esnyr ngayon. Dahil wala man ni isa sa kanila ay pumili sa kanya. Umasa nga siya na siya ang pipiliin ni Shuvee, ngunit hindi ito nangyari. Paniguradong nag-aalala rin si Donny kay Esnyr. Dahil deserve naman ni Esnyr na manalo una pa lang. Hindi man magtagumpay si Esnyr, panigurado si Donny ay talagang agad tatawagin ang kanyang friend. Larawan na ito ay nangyari sa Thailand at may nag-post nga na kasama nila. Talagang kitang-kita rito na parang may pinapanood ang dalawa at nakaakbay nga si Belle Mariano. Tanging siya lang ang may karapatan na gumawa niyan. Sabi nga nila, sa lahat ng version na ginawa ni Donny, ito ang pinakamaganda dahil live na live ay may pa-heart pa sa kanyang kamay habang nagpe-perform si Belle.